Mga pagkain na nakakatulong pag naglalagas ang buhok. Number 1, biotin-rich foods. Kabilang dito ang mga eggs, nuts, kamote, avocados, at salmon. Number 2, iron-rich foods tulad ng red meat, spinach, and beans. Number 3, vitamin C, which we can get from citrus fruit. Siyempre, eat them in moderation pa rin, huwag sobrahan. Tandaan na may iba't ibang dahilan kung bakit naglalagas ang buhok. Maaaring dahil sa thyroid problem, PCOS, o baka naman may fungal infection ka sa anit mo. Pwede rin dahil sa stress, pwede rin dahil sa poor diet, at madami pa ibang pwedeng dahilan. Consult your dermatologist para matulungan kang ma-identify kung ano nga ba talaga yung underlying cause ng paglagas ng buhok mo. Kung pangit talaga ang diet mo, maaaring makatulong yung mga pagkain na nabanggit ko kanina. Pero kung may hormonal imbalance ka pala at yun ang nagbibigay sanhi sa paglagas ng buhok mo, syempre, kailangan mo na ma-address yung sakit na nagbibigay sanhi sa hormonal imbalance para ma-correct yung hair fall mo. Kasi kahit na kain ka ng kain ng mga sinadya